Morning and good afternoon. Good evening to all. Eto guys, ngayon nandito kami ngayon sa Wet Night Market. Ayan guys, ang dami ngayong tinda dito guys ng mga bulaklak, iba-ibang design, iba-ibang bulaklak. Ayan guys, oh, ang gaganda. Gaganda ng mga bulaklak nila. Kuya, magkano sa ganito?
two hundred ma'am ang kilo. Pwede naman tingi-tingi. May twenty-five.
Ah, per kilo?
Opo. May per kilo.
Oh, sige.
Ang tingi, four eighty bundle, two fifty sa dozen.
Dito? Ah, per bundle po. Ayan guys, per bundle daw ang mga presyo ng bulaklak. Dito tayo guys sa kabila para makita natin kung gaano kaganda yung mga bulaklak guys.
Ang bulaklak, ma'am. Kaya two hundred lang.
Ayan guys, ang gaganda talaga. Ayan guys, mga kandila at mga bulaklak.
Kandila po. Ang bulaklak.
Ito sa magkano man te sa ganito?
Ano yan?
Yan, mga ganito.
two fifty, two hundred. two fifty lang yun.
Ah, two hundred. two hundred dito.
Oo.
two fifty dyan.
Hindi, itong may rose, two fifty yung mga
Ah, two fifty pag may rose.
Tsaka sunflower.
Dito po.
four hundred lang yan, ma'am. May orchids pa. Ito pa.
Dyan, magkano dyan?
two hundred lang din.
Pero maganda na ang design, ano.
four hundred. Daming bulaklak.
Pero baka bukas pa. Nagkakanvas muna. Maganda siya at may ano na po yan. May parang hindi siya matututong. May lupa. Ah, maganda.
Maganda at ano, ang daming bulaklak, anim.
Hmm. Baka bukas. Ayan guys, ang gaganda ng ano, mga mahal naman ang presyo pero talagang maganda ang design. May four hundred ang bundle at two fifty yung may design, yung mga ganyan guys. So, At mga kandila. Yung mga ganto. Yung mga ganto pong may design, magkano?
eighty lang po.
Eh, eighty.
Sa tinda mo, at maraming merienda. Sa dos.
eighty pag may design.
Opo.
Yung ganito, ninety.
Ah, ninety po.
Baka bukas. Ano ba ito? Pa-parking o didiretso? Ayan guys, ang daming tinda nilang kandila, ah, para sa undas na to guys. At mga ano, mga bulaklak na iba-iba at magagandang design. Ayan siya guys. Ang gaganda guys ng mga design ng mga bulaklak dito. Ayan siya guys, oh.
Yes po. Kahapon.
Magagandang design guys. Ayan guys, nako. Puro na siya guys, naka ano, naka, naka-arrange. At medyo mahal din pero magaganda siya guys. Ayan, puro candle naman na may design guys.
Pili na po.